Hello guys, so tapos na manganak yung inahin natin, no? Yung nag-labor kahapon. So kaninang madaling araw, three forty-eight in the morning, nag-start na manganak. So natapos mga four thirty-nine sa loob ng isang oras. So hindi pa umabot ng isang oras. Uh, after nag-inject tayo ng oxytocin sa kanya, uh, tuloy-tuloy yung anak niya. So yung lahat ng anak niya, mga kahags, is eleven. Uh, puro buhay, no? eleven puro buhay. Yun. Napunta na doon sa kabila. Ayan, tulog na tulog, no? Yung mga biik natin, mga kahags. So malaki ang pasasalamat natin mga kahags kasi hindi siya, yung inahin natin ay hindi gaya nung kapatid niya na pinapatay na yung mga biik niya. So pasalamat tayo, no? Kasi maging kampante tayo na nakapagdidi sila at makatulog sa kanyang mga bisig. So yun lang mga, mga kahags, no? Uh, patuloy lang tayo, huwag na tayo mawala ng pag-asa. Uh, yun, binigay ng Panginoon sa atin. Sana uh, makaano sila, uh, maging malusog, no? So ingat din kayo mga kahags and good luck sa inyong uh, hog business. No? Pagpalain sana kayo palagi. So huwag niyo naman kalimutan na mag-subscribe, no, sa munting tahanan natin para sa mga updates. So maraming salamat mga kahags.